Dapat nagpapahinga muna siya.
Dapat kung saan siya na nag-inom, doon muna siya matulog.
Oo. Yun lang naman yun.
Buti binuksan na ang ilaw dito, no? Parang kailan lang ito binuksan, ano?
Opo, mga mag-iisa, isang buwan na rin.
Oo.
Bakit ba, ano?
Bakit sinarado to?
Hindi ko po alam kung bakit sinarado.
<laughs> Eh?
Ituring mong isang kaibigan, isipin mong siya'y may puso rin
Katulad mo.
Pulis, pulis.
Ambulance.
Pala ng hams na to. Tanga, nagulat ako kanina. Text to hams.
Tula sa napakalaking ano kaya
Mayor, interbarangay ng Palimos. Sana fishball.
Dapat meron akong ano, yung kagaya nung kay
Nung?
Tiger Bag, yung nakasabit dito sa ganun. Ay, ito. Baka pwede.
Ganda nung ano ah, in-endorse ni Tiger Bag ah. Immortal Bag.
Oo.
Gago, mukhang pangmalakasan din yan.
Ay, mga ganun. Kumikita kaya sila doon sa ganun?
Saan fishball?
Ayun, fishball din.
Ayun, tara. Tayo. Mura-mura.
Tayo pala ng motor natin, ah.
<laughs> May parkingan pala dito.
<laughs> Ay, wala nang fishball.
Wala na, ubos na.
Kikiam na lang po. Si Psyche chat mo, ma po.
Eh?
Ma. Ma. Sige. Ma. Ma.
Wala nang fishball.
Opo, kikiam na lang po.
Pwede kikiam tayo. Ano to?
Fried dugo po yan.
Fried dugo.
Dugo.
Ayun na.
Wala. Ilan pong kikiam?
Ah, kikiam ba?
Bye-bye po.
Kikiam ko ba?
Magpiprito ako.
Ayoko, fishball ako eh.
Fishball daw eh.
Ah, sige po. Wala po akong fishball.
Ano na lang sa akin? Kwek, kwek.
Ano? Kwek-kwek?
Init po. Bye-bye.
Kung pwede lang.
Ma, magpiprito na ako. Oo, magprito ka na. Ilan po?
Eto pugo.
20 pesos po yung isang stick.
Sige nga, try ko nga ito.
Dalawa sa akin. Tapos isa take out.
Ah, sige.
Teka lang na, wait lang.
Ilan po?
Sige, try ko. Ito, isa lang sa akin.
Bakit?
Sa kikiam nyo, magkano isang stick?
10 pesos po.
Sige. Sa akin, take out din ko.
Naku, nadali ng ano, nadali ng panis.
Buti hindi.
Di, nadali ng panis si kuya ano.
<laughs> Oo, oo. <laughs>
Maglalasing, hindi, nagtitira.
Delikado yan.
Tapos mahuhulog, baka mahulog pa siya doon din sa ano.
Eh?
Uy!
<laughs>
Wait lang.
Doon pa naman ang bahay noon. Hindi na kaya maglakad. Dapat nagpapahinga muna siya.
Dapat kung saan siya na nag-inom, doon muna siya matulog.
Oo. Diyan lang naman yun eh.
Pagkagabi.
Buti binuksan na ang ilaw dito, no? Parang kailan lang ito binuksan, ano?
Opo, mga mag-iisa, isang buwan na rin.
Oo.
Bakit ba, ano?
Bakit sinarado to?
Hindi ko po alam kung bakit sinarado nila.
Nako, pogi ni Kuya Maki! Kuya Maki, gising!
Marami pong mga haka-haka, maraming dahilan, pero hindi sa dami po noon, hindi namin alam kung ano po ang tunay.
Hmm. Ah.
Ano po bang ano?
Sabi daw po, ano, gawa ng mga nakamotor na mga maiingay.
Oo, ginagawang karera.
Ah, tama nga yun na ano ko, na
Oo.
Oo nga.
Ang nagrereklamo naman yung mga homeowners din sa may Jenel subdivition.
ano.
Ah.
Ginagawa kasing karerahan, ano.
Mm.
Nakita ko rin sa post.
Kasi kaming dalawa dumaan dito. O yun nga, mga 1 month ago. Ang dilim dito. <laughs> Tumagos kami doon sa may ano, Lecheria.
Oo, sobra.
Doon kami tumagos.
Oo.
May runggot.
Runggot.
Sa Runggot.
No.
Kasi,
Ano po? Bakit?
Nandito pa naman ako.
Uy.
kakon ako ng 17 eh.
O di uuwi na ako.
Ito.
Kilala mo yan?
Ha?
Oo.
Uuwi na ako.
Nagtitinda pala kayo.
Ihahatid nga lang daw niya, tapos kakauli na 8:15.
Alas 7, alas 7 na rin naman, Frenny.
7.
Oo.
Ay,
Kaya nga, alas 7 na rin naman ako na.
Titinda pala to dito. <laughs>
basta, sige na, dadaan ka na ka.
Take out po ba yung isa? Ma, magpiprito na ako ng ulam.
Alin po?
Yung ano, o pareho po take out.
Bahala kayo na.
Yung isang kwek-kwek take out, saka yung kikiam. Tapos yung isa kakainin.
Tapos na yung susi ng motor, tricycle, kaya kamo ka.
Ah,
Yun. Alright.
Sarap tumambay dito, promise. Ayun, inabot nga kami ng gabi eh. Ngayon, kaya medyo na-interview namin yung binili namin kung bakit nagsarado ito. Kasi nagsarado talaga ito eh. Eh ngayon, ayun oh, open na nga. Ngayon, pauwi na kami. Ah. Ha? Ah. Wow. <laughs> Yun lang. May ilaw hanggang doon lang. Pero may ilaw naman dito oh. Sarap dito tumambay eh. Siguro ito na mga giging mga bagong tambayan. Hoy, may harang na oh. May harang. <laughs> May harang. <laughs> Siguro inaharangan pa rin to no paggabi. Ah, baka ano, galang basketball no. Galang basketball. <laughs> So ayun no, hanggang dito lang tayo no, ang ating maiksing vlog.